Hello, magandang umaga sa inyong lahat. Tara, samahan ninyo ako, magkwentuhan na naman tayo. Oo. Alam niyo guys, oo, kanina nag-live ako, ano, mm, mahina ang viewers ko. Kaya ang hirap, ang hirap talaga mag ano, mag, uh, maghakot ng ano, viewers. Sobrang sobrang sarado lahat ng algorithm kapag ano, kapag may mga violations ka. Oo, gaya ng mga ano, kung saan ka kumuha ng mga videos, gaya ng mga remix. Oo, yung remix na yun. Oo, maganda siya ang remix, kaso nga lang, wag natin sobrahan. Oo, kung gusto niyo mag-remix isang araw, isang beses lang, para hindi tayo mapalo. Piliin ninyo ang piliin ninyo ang remix kapag ano, monetize yung yung may-ari ng short video niya. Tapos kapag na monet kapag ano, gusto nyong kunin yung ano niya, yung remix niya, kasi kapag kunin mo ay kailangan dapat ano, tingnan mo muna ang kanyang bahay kung monetize na. Tingnan mo kung na-monetize na, pwede mo na siyang ano, i-remix o i-green screen or um, remix reaction, ganun ang gagawin mo. Pero kapag ano, kapag um, sunod-sunod ang pagre-remix mo tapos hindi ka sumunod sa ano, sa community guidelines, halimbawa yung paggawa mo ng hashtag, tapos yung title, ayun, oo, kailangan dapat ano, um, yung video na yon kaparehas nung title na yon, oo, para hindi kayo ma-reuse content na kagaya ko na hindi ko nagawa yung ano, yung yung hindi maayos siguro yung pagkalagay ng title, tapos yung ano, yung hashtag siguro ginaya, siguro doon ako nadali. Oo. Yung na short video na nagawa ko noon ay na-reuse content ako doon kasi meron ako sigurong nalabag, ay may nagawa ako siguro doon. Oo. Kaya iwas-iwas tayo sa pagre-remix. Konti lang, kahit isa lang, pwede na. Pero pag sinusobrahan ninyo, kawawa ang channel ninyo. <laughs> Kung gusto nyo, kung gusto nyo, kung hindi, um, gumawa kayo talaga ng ano, ng ng ano, ng sarili ning sarili ninyong video at uh, dapat ano, uh, yung video na yun dapat ano, naka, uh, nakakatuwa, yung entertainment, ganun, oo. Oh, ganun talaga kapag ano, kapag ano, pag ano, walang manood, tiyagaan na lang. <laughs> <laughs> Kagaya ko, ayun na nga, oh, 'di ba? Oh, nagkaroon ako ng nagkaroon ka nagkaroon ako ng reuse content dahil diyan. <laughs> Hindi ako hindi hindi ako sikat, piling sikat lang, oo. Mm, kailangan dapat ano, kailangan dapat um, mag-ingat tayo sa pinagpo-post natin, oo. Oo, tapos makipagkaibigan ka, oo, kailangan dapat ano, huwag kang umasa na na ano, na pupuntahan ka kasi parehas kayo content creator, parehas kayo content creator, eh, siya din hindi hindi siya makakapunta sa ano, sa bahay mo, oo. Mm. Tsaka iwas-iwas din po sa mga nag-ano, nag nag dumidikit sa inyo, gano'n. Iwas din po sa mga ano, yung watch to watch kasi baka madali kayo, mm. Walang manood, mm. Na kagaya ko, nung nagsisimula pa lang ako, sum- pumupunta ako sa mga live, nanonood ako ng mga ano nila, yung mga video nila, tapos ako ay hindi binalikan, oo. Tapos ang lambing niya, pumupunta ako sa live, tapos yung ano pa lang, yung aking bahay ay twenty-two, twenty-two subscribers pa lang. Nung pumupunta-punta ako sa mga live nila, oo, yung mga lambing nila na, "Uy, tapos na po, tapos na ako nag-ano, nagyakap sa'yo, mm, nag-iwan na ako ng bakas." Pero mm, sinungaling, hindi pa din totoo. O ganon, ganon mayroong mga ano, wais, may mga wais na mga content creator, kala nyo. Oo, tapos kapag nagdan na kayo, sasabihin, "Uy, busy ako, hindi ako nakapagpanood sa live mo." Kung ganun pupunta ka sa live mo, ganun. Oo. Mm, maraming ganon, mga wais. Oo, kaya nga nasabi, ah, nasabi niya na done to you. Tapos ikaw, eh, uto-uto naman. Oo, nasabi mo naman na ang totoo na na-subscribe mo na. Pero pag mag-live ko, oy, kahit anino, wala, walang pumunta. Walang pumunta sa ano mo, sa live mo. Kaya ito, nasisero yung live mo pag walang ano, pag walang anino. Oo, ang gamit nila ninja, ang ninja ay hindi rin gumagana at hindi rin active. <laughs> O, di ba? Mga ano yan, mga wais. Mm-mm. Kailangan dapat ano, Dapat ano, makipag-ano kayo din, makipag-engage kayo din ha. Oo, pero iwas-iwas lang. Mm. Ay, naku, natatawa na si Ibon. <laughs> Ay, ito yung aking ano, ang- ito ang aking pampaganda guys. Mm. O baka gusto nyo. Mm, ito yung pampaganda ko. Oh, oh. Mm, ito yung pampaganda ko. Kaya alam niyo, kaya alam, kaya ako gumaganda dahil dyan. Oo, bumabata pa ako. Mm, di ba? Mm, perfect na perfect ang ganda ko. Mm, mm, tapos tapik-tapikin mo ng gano'n, namumula na siya, puputok na putok na yung aking blush on. Tapos, mm, yan, red lips talaga. Mm, ganda-ganda, namumutla na dahil dyan sa kakaisip ng boyfriend. <laughs> Mm, di ba? Mm. Kailangan dapat ano, um, ano, dapat mag-usap kayo ng kaibigan mo na sana ganito, oo, ganito, ganyan, sa sunod na araw na lang, nababalikan ka. Yung dapat sana, yung totoo. Kapag ano sinabi mo, done to you, done to you, tapos hindi pala totoo, wag naman sanang ganun. Kasi napakasinungaling yung ano, yung mga sina- mga sinabi nyo. Oo. Anong gusto nyo? Anong gusto nyo? Yung mga, eh, alam niyo guys, yung mga ano, yung mga maliliit na content creator, yung maliit pa na bahay, alam niyo kawawa sila. Oo, nagsisimula pa lang, pinagsisinungalingan nyo na. Oo, wag naman sanang ano, wag naman kayong ano, garapal. Ay, garapal ba? Ay, sorry. Ano yung makapal ang mukha? Ay, ano ba yun? Hindi ko na alam. Basta yun na yun. Mm-mm. Oo, dapat sana ma- maging mabait kayo sa mga ano, sila din ang ano, ang tumutulong sa inyo, sila din ang nanonood ng mga videos nyo. Oo, di ba? Mm. Hmm, hindi kayo naawa sa mga ano, yung mga maliliit na bahay. Nagsisimula pa lang, hindi pa sila kumikita, kayo kumikita na. Oo. Mm, wag naman sana kayong ganyan. Oo, alam ko, alam ko, oo. Um, ano, kumikita, kumikita kayo pero dapat itulong nyo naman yung mga, yung mga ano, yung mga maliliit na content creator kasi sila din ang nanonood sa inyo. Oo, kawawa naman sila. Balikan nyo naman. Oo. Mm, huwag kayo naman sanang ano, kayo lang kayo lang umaangat pero sila hindi. Mm. Basta yun lang. Oo.
Um, hmm. Ayan, bye-bye na guys. Ako pala si M C C T V Vlog, ang hap ambisyosa, hap pilingera ng namumukadkad. And I thank you. Bye! Maraming salamat!